Sa kabilang banda, matapos makita ang batang hawak ni Huang Ling, nabigla si Mr. Lee. Tumutulo ang pawis sa kanyang mukha habang sinasabi, bitawan mo siya. Ako na lang ang kunin mo. Gawin mo sa akin ang gusto mo. Nang marinig ito ni Huang Ling, ngumiti siya ng palihim at nagsabi, ngayon sigurado na ako, tama ang nahuli kong tao. Nagngitngit si Mr. Lee at sa isip niya ay, kapag may nangyaring masama kay Shuai, paano ko ipapaliwanag ito sa kanyang ina? Habang nag-iisip si Mr. Lee, biglang pinisil ni Huang Ling ang leeg ng bata at sumigaw. Lahat kayo, ay lapag ang inyong mga armas sa lupa at lumayo ng 100 metro mula rito. Habang sinasabi ito, mas hinigpitan pa ni Huang Ling ang pagpisil sa leeg ng bata hanggang halos hindi na ito makahinga at labis na nahihirapan. Nang makita ito, nagsalita si Mr. Lee at iniutos sa kanyang mga kasama, gawin niyo ang sinasabi niya. Ibaba niyo ang mga armas. Agad namang sumunod ang lahat. Pagkalapag nila ng armas at paglayo, muling sumigaw si Huang Ling, sabihin niyo sa halimaw na dinala niyo na patayin ang halimaw na may mga galami, ngayon din. Ngunit bago pa siya matapos magsalita, may biglang boses na sumingit. Lumingon ka Huang Ling, at laking gulat niya nang makita na malapit na sa kanya ang mga galami ng halimaw. Agad siyang nagkalma at umiwas, tumalon sa ere at lumipad palayo. Napakalakas ng atake ng halimaw kaya nang tumama ito sa lupa, sumabog ang paligid. Naitapon ang bata sa kabila, pati na rin ang iba pang tao na nagsipagbagsakan kung saan-saan. Kasunod nito, muling umatake ang halimaw at sa ikalawang atake, ilang kasamahan ni Huang Ling ang napatay agad, kasama pa ang isa sa espesyal na tao ni Daping. Nang makita itong mamatay sa isang iglap, napasigaw si Daping at hindi makapaniwala, sa isang hampas lang. Samantala, habang nakakaiwas si Huang Ling at nakalipad palayo, galit na galit siya. Nakakuyom ang kanyang mga ngipin at inisip, anong nangyayari? Bakit hindi pa nila pinapatay ang halimaw? Habang iniisip niya iyon, napatingin siya sa ating bida. Nakita niyang nakangiti itong nakatingin sa kanya, nakabulsa pa ang dalawang kamay. Katabi niya si Chen Chong na kalmado ring nakatayo. Napaisip si Huang Ling, mga walang pakialam, nakatayo lang at nanunood. At sa kabilang panig, nahuli ng halimaw gamit ang kanyang galami ang paa ng bata. Nagulat ng husto ang bata at nang makita niyang may nakapulupot na galami ng halimaw sa kanyang paa, nagsimulang tumulo ang pawis sa kanyang mukha. Si Mr. Lee, na nakatayo sa malayo, sumigaw, "Shuai! Umalis ka dyan!" Bago pa makapagsalita ng iba pa si Mr. Lee, biglang lumitaw ang ating bida mula sa likuran at nagsabi, "Mr. Lee, ayos lang ang lahat. Huwag kang mag-alala, wala sa panganib si Shuai." Nagulat si Mr. Lee nang marinig ito. Paanong wala sa panganib si Shuai kung hawak siya ng tentacle monster?
Maya-maya, hinayla ng halimaw si Shuai palapit sa kanya, at inilapit ng husto sa harapan. Ibinuka nito ang dalawang kamay na para bang sasakmalin siya. Nang makita iyon, halos mamatay sa takot si Shuai at naisip niyang katapusan na niya. Ngunit biglang nagsalita ang halimaw. Anak, Shuai. Pagkarinig nito, napatigil si Shuai at naisip, kilala ko ang halimaw na ito. Mula sa likuran, muling nagsalita si Jiang. Zhang Shengjie, tinupad ko ang pangako ko. Buhay at ligtas ang asawa at anak mo. Pagkarinig nito, natuwa ng husto ang halimaw. Samantala, nagulat si Shuai sa sinabi ni Jiang. Talaga bang siya ang tatay ko? Ngumiti si Jiang at sagot niya. Oo, siya ang ama mo. Alam ko na mulat sa pol. Pareho ang katawan niya kay Brother Chong. Dahil dito, napaiyak si Shuai at mahigpit na niyakap ang halimaw. Tatay, nasaan ka ng matagal? Sobrang namimiss ka namin. Habang nagaganap ang tagpong iyon, si Daping na nakamasid mula sa malayo ay tuluyang natulala. Nanlaki ang mata, pinagpawisan, at hindi makapagsalita. Ano ba itong palabas na ito? Nakakabaliw. Umatras na tayo, bilis, umatras. Pagkarinig ng utos, mabilis na nagsitakbuhan ang kanyang mga tauhan. Ngunit mabilis ding inunat ng halimaw ang mga galami nito, at sa loob ng ilang saglit, nahuli nito si Dapeng. Itinaas siya sa ere, at pinisil ng mahigpit. Halatang hirap na hirap si Dapeng, at sa sakit ay napasigaw siya ng malakas. Sumigaw siya kay Huang Ling na nasa di kalayuan, "Ling, putulin mo agad ang galami nito. Palayain mo ako." Ngunit napansin niyang hindi siya pinapansin ni Huang Ling. Nakatayo lang ito na parang walang balak tumulong. Sa galit, pinipigilan ni Dapeng ang kanyang mga ngipin. "Huang Ling, ano pang hinihintay mo? Putulin mo na ang galami ng halimaw." Ngunit imbes na lumapit, biglang tumakbo palayo si Huang Ling. "Ano, tumakbo ka rin? Traidor ka rin pala," sigaw ni Dapeng. Habang tumatakbo, napaisip si Huang Ling, kahit magsanib puwersa kami, mahirap pa ring talunin ang tentacle monster. Lalo na kung kasama pa sila. Ang tanging paraan ay habang abala ito kay Wang Daping. Ngunit biglang may humawak sa kanya mula sa likuran. Paglingon niya, nakapulupot na pala ang galami ng halimaw sa kanyang binti. Hinayla siya at ibinagsak ng malakas sa lupa. Nabali ang kanyang salamin, duguan ang bibig at ilong, at labis na naghirap ang katawan niya. Pagkatapos ay dahan-daang hinayla siya ng halimaw palapit, habang kiskas ang katawan niya sa lupa. Nang makita ito, napangisi si Dapeng kahit siya mismo'y hawak pa rin ng halimaw.
Trinaydor mo ako, hindi ba? Ayan, tingnan mo ang sinapit mo. Pagkatapos, napansin niya na ang pansin ng halimaw ay nakatutok na kay Huang Ling. Kaya't sinabi niya kay Li Cheng na nasa gilid, "Li Cheng, tayo na lang dalawa ang natitira." Nang marinig ito, pinagpawisan si Li Cheng at napakagatlabi. Wala na akong ibang pagpipilian. Ngunit bago pa siya makapagsalita pa, biglang may kamay na dumapo sa kanyang balikat. Paglingon niya, nandoon na si Jiang. Napatikip ang pawis sa mukha ni Li Cheng. "Kailan ka nakarating sa likuran ko? Hindi ko man lang naramdaman," tanong niya. Sagot ni Jiang, "Huwag kang kikilos. Sisiguraduhin kong makakaligtas ka rito." Tahimik lang na nakinig si Li Cheng. Hindi siya umimik. Samantala, napansin ni Daping ang eksenang iyon at muling sumigaw, "Li Cheng. Nagtataksil ka rin sa akin." Ngunit bago pa niya maunawaan ang lahat, muling inangat siya ng halimaw, at ibinagsak ng napakalakas sa lupa. Halos baon ang kalahati ng katawan niya sa lupa. Sugatan ang buong mukha niya at dumudugo ang bawat parte. Hindi pa ito nakontento. Muling pinalupot ng halimaw ang mga galame, at tinuluyan siyang dinurog hanggang tuluyang sumabog ang katawan niya sa pira-pirasong laman at tumilapon ang kanyang mga buto at dugo sa paligid. Matapos durugan si Dapeng, ibinaling ng tentacle monster ang atensyon nito kay Huang Ling, at mahigpit na pinisil siya gamit ang mga galame. Sa sobrang sakit, napasigaw si Huang Ling, "Bitawan mo ako." Ngunit lalo lamang itong nagpagalit sa halimaw. Mas piniga pa nito ng buong lakas, walang awa. Agad na damyugo ang ilong at bibig ni Huang Ling. Hirap siyang huminga, habol hininga, pero hindi na niya kayanin ang bigat ng pagkakapiga. Unti-unting namula ang kanyang mga mata dahil sa pagkakasikol, at maya-maya'y pati dugo ay nagsimulang lumabas mula roon. Sa buong lakas ng halimaw, tuluyang naging pula ang kanyang mga mata, at tuloy-tuloy ang pag-agos ng dugo. Habang desperadong hinahabol ang hangin, mas lalo pa siyang nilamon ng mga galame. Sa loob ng ilang saglit, tanging buhok na lang niya ang lumalabas, bahagyang pumapilang sa hangin. At sa susunod na iglap, isang nakakasindak na tanawin ang nasaksihan ng lahat, tuluyang dinurog ng tentacle monster si Huang Ling, pinisil siya hanggang maging isang walang buhay na bilog. Pagbagsak ng kanyang katawan sa lupa, wasak at walang buhay, isang mahinang tunog ang umalingawngaw sa tabi ng tenga ng ating bida. Isang kumikislap na abiso ang lumitaw sa kanyang paningin, tila bulong mula sa mismong mundo. Mission complete. Nemesis of Evil Volume 3 natupad. Layunin, alisin ang banta at tulungan ang isang posibleng kakampi. Gantimpala, dagdag 80 points. Kabuuan, 151 points. Nakatayo sa tabi niya, nanlaki ang mata ni Li Cheng habang nakatitig sa katawan ni Huang Ling, durog, nakapilipit na parang laruan na itinapon. Nanginginig ito sa nakitang kalupitan, ngunit ang ating bida ay nakatingin lang sa abiso, may kaunting ngiti sa labi.
Bahagyang natawa siya at mahina niyang binulong sa sarili, ang tinutukoy bang posibleng kakampi, ay si Zhang Shengjie. Pagkatapos basahin ang abiso, lumingon ng bahagya si Jiang patungo kay Li Cheng na tahimik lang sa tabi. Mabigat pa rin ang hangin, ramdam ang presensya ng bangkay ni Huang Ling. Sa malamig at kalmadong tinig, hindi siya direktang tumingin kay Li Cheng, ngunit nagsabi. May gusto ka bang itanong? Bahagyang nagulat si Li Cheng. Hindi takot ang makikita sa kanyang mukha, kundi pag-aalinlangan. Para bang may iniisip siyang hindi niya lubos maintindihan. Sa wakas, nagtanong siya, mahina at may pag-aatubili, galing ka sa Tilif Market Gathering Point sa East City, hindi ba? Walang paliwanag, walang dagdag na salita. Isang diretso at tiyak na sagot lang mula kay Jiang, oo. Ngunit hindi pa tapos si Li Cheng. May gumugulo pa rin sa kanya, isang bagay na sinabi ni Jiang kanina na hindi mawala sa isip niya. Huminga siya ng malalim, at mas maingat ang kanyang boses ngayon. Kanina, nung sinabi mong kumakain ng tao, ano ang ibig mong sabihin? Sa tanong na iyon, may bahagyang pagbabago sa mukha ni Jiang. Ang dati kalmadong ekspresyon ay nagkaroon ng kakaibang kislap sa mata, isang ningning na may dalang dilim, na parang lihim na matagal nang nakatago. Bahagya siyang humarap kay Li Cheng at sa mabigat na tinig ay nagsabi, akala mo ba ang pagiging evolver ay nakukuha lang sa swerte? Parang tinamaan ng kidlat si Li Cheng. Nanigas siya, nanlaki ang mga mata, at pinagpawisan ng malamig. Unti-unti siyang kinilabutan, unti-unting naunawaan ang pahiwatig. Nangangatog ang labi niya, halos pabulong, kalahati tanong, kalahati takot, ibig mong sabihin, para maging evolver, kailangan naming. At doon nagsimulang umagos ang mga alaala. Mga aninong pilit niyang nililibing noon ay bumalik, malupit at malinaw. Naalala niya ang sarili niyang nanghuhuli ng mga tao, ikinukulong na parang hayop. Noon, binibigyang katwiran niya iyon, na kailangan, na wala siyang magagawa. Ngunit ngayon, gumuho lahat ng iyon. Isang alaala ang bumungad ng maliwanag, isang babae, pagod ngunit pilit pa ring pinapakalma ang kanyang anak. Anak, mag-behave ka, kailangan ni Uncle ng karne para lumakas siya at maprotektahan tayo. Pasensya na, Brother Lee. Hindi naiintindihan ng bata. Ngumiti pa ito, pilit na ipinakita ang tapang, bago iniabot ang kanyang anak. Okay lang, ibigay mo na siya, sagot noon ni Li Cheng, kasabay ng pagpindot sa isang remote sa kanyang kabilang kamay. Nawasak ang ngiti ng babae. Nagpanik ito, humabol, umiyak. Brother Li, huwag, hindi mo kailangang gawin to. Pero huli na, bumalik sa kasalukuyan si Li Cheng, nanginginig, hinahabol ang hininga. Ang kanyang mga matay namumula, punong-puno ng luha at dugo. Naririnig niyang muli ang mga iyak, ang pagmamakaawa, ang hiyawan ng mga bata.
Hindi niya kinaya, sumuka siya sa lupa. Nakatayo sa likuran niya si Jiang, kalmado, walang emosyon, para bang inaasahan na niya ang pagbagsak na iyon. Pinilit pa ring bumangon ni Li Cheng, ngunit patuloy siyang binabagabag ng mga alaala. Habang naaalala niya ang mga taong tinulungan niyang ikulong, dahan-daang nag-aapoy ang galit sa kanyang dibdib. Hindi ito galit na sumasabog, kundi kumukulo ng malalim, kasama ng pagkamuhi at guilt. Pinisil niya ang kanyang kamao. Nangatag ang kanyang panga, nanginginig ang buong katawan niya habang kumikirot ang dibdib. Hindi malinaw kung kanino niya ito ibinubuntong, sa sarili ba niya, sa lahat ng taong nagtulak sa kanya sa impyernong ito, o sa mismong mundo. Habol hininga siya, nanginginig. Pagkatapos, bigla siyang tumakbo, diretsyong patungo sa bangkay ni Huang Ling. Sandali lamang, bumagsak si Li Cheng sa tabi ng walang buhay na katawan ni Huang Ling. Halos nagwala siya, parang may pumutok sa loob niya, isang pagsabog ng gutom, guilt, at galit na naging isang halimaw sa loob niya. Sa isang sigaw ng puot, inihagis niya ang sarili kay Huang Ling, sinimulang wasakin ang katawan nito, parang sinusubukang lamunin ang lahat ng sakit, literal. Gumawa siya ng sigaw na hayag, halatang hayop ang boses, habang hinihila at tinatanggal ang laman ni Huang Ling gamit ang sariling mga kamay, nilalamon sa maliliit na piraso. Dumagsa ang dugo sa mukha niya, bumabad sa kanyang damit, at sumabog sa paligid. Wala siyang pakialam, hindi niya kayang huminto. Nang matapos ang lahat, wala nang natira sa katawan ni Huang Ling. Basang-basa sa dugo, unti-unting tumayo si Li Cheng, humihingal. Itinaas niya ang ulo at sumigaw ng galit sa langit. Ang sigaw niya'y umalingawngaw sa katahimikan, puno ng sakit, puot, at isang bagay na mas madilim. Paglingon niya, naglalaway ang kanyang mga ngipin, galit sa mata, at may mabagsik na ungol. Kayo rin ba, nakakuha ng kapangyarihan sa pagkain ng laman ng tao, hindi ba? Agad namang naramdaman ang tensyon sa paligid. Hindi pa man manlaho ang kanyang boses, sumingit si Mr. Lee, nag-abot ng kamay, nagtataka at nagbabala. Hey, ano ang iniisip mo tungkol sa amin? Hindi kami ganitong klase ng tao. Bago pa man maayos ang mga salita ni Mr. Lee, tahimik na nagsalita si Jiang, nakatingin kay Li Cheng ng kalmado, relax. Alam namin ang higit pa kaysa sa inyo. May ibang paraan para makakuha ng kapangyarihan. Pagkatapos, inihagis niya sa ere ang isang kumikislap na pulang bagay. Tumalon sa hangin, tila patak ng apoy, at dumiretso kay Li Cheng. Instinctively, hinabol ni Li Cheng at nahuli ito sa kanyang palad.
Tumingin siya, maingat at mausisa. Ang kakaibang bagay ay may banayad na pulso, naglalabas ng enerhiya. Mas kinikimkim niya ito, nag-iingat. Ipinaliwanag ni Jiang, ito ang pinagkakatiwalaan namin, mutant cores. Maaari niyong kunin mula sa mga zombies o ibang evolvers. Hindi ito kasing dali makita tulad ng laman ng tao, pero mas malakas ang epekto, at pinakaimportante walang side effects. Namula ang mga mata ni Li Cheng sa pagkabigla. Halos bumulong siya sa takot at pagkagulat, side effects. Napatingin siya kay Jiang, nagtataka. Tahimik lamang si Jiang sandali, pagkatapos ay ipinaliwanag, sa palagay ko, ramdam mo na ito. Pagkatapos mong maging evolver, mas madaling mawala ang kontrol mo sa emosyon. Ang karahasan, sadistic na kilos, nagbibigay ito ng kasiyahan, hindi ba? Namula at napatingin si Li Cheng, para bang nahahati sa katotohanang ayaw niyang aminin sa sarili. Hindi na ito mababago, dagdag ni Jiang. Pero kung hihinto ka sa pagkain ng laman ng tao mula ngayon, hindi na lalala ang karahasan at pagka-wild. Dahan-daang huminga si Li Cheng, habang tinatanggap ang katotohanan. Unti-unti, nagkaroon siya ng pagkaunawa sa kanyang biglaang galit at sa mga karumaldumal na ginawa niya. Nang tuluyang tumahimik si Jiang, bahagyang huminahon si Li Cheng, hindi ganap, ngunit sapat upang maalis ang mabigat na pakiramdam. Pagkatapos, lumingon si Jiang at nakita sina Zhang Shengjie at ang anak niya, nagkatinginan ng may labis na kagalakan. Ramdam ang kaginhawaan at tuwa sa kanilang mga mukha. Muling tinutok ni Jiang ang kanyang pansin kay Zhang Shengjie, may matalim na boses, at ikaw, Zhang Shengjie, kaya mo bang magsalita ng maayos? Nagulat si Zhang Shengjie, at clumsily na sumagot, nauutol. Jiang brother, thank you, save, Dad. Napakunot ang mukha ni Jiang sa pagkabigla, halos parang bata na nakarinig ng pinakamasamang biro. Anong ginagawa mo? Seryoso ka bang ginagamit ang father-son card sa akin ngayon? Natakot si Zhang Shengjie, napasigaw, at agad kumilos na parang batang napag-alitan, nag-gesture at sumasalita ng palpak. Brother Jiang. Ngumiti si Jiang, bahagyang natawa, itinaas ang kamay at sinabing, parang si Chen Chong ka. Kahit naapektuhan ang speech center mo dahil sa mutation, malinaw pa rin ang isip mo. Pero ang hitsura mo ngayon, nakakatakot. Halika, ibalik na natin sa base. Lumabo ang mukha ni Zhang Shengjie sa halo ng tuwa at ginhawa. Pilit niyang pinagsasabi ang mga salita, kahit hindi maayos ang pagkakaintindi. Pagkatapos ay napalingon si Jiang kay Li Cheng, na tahimik na nakatayo sa likuran, pinipisil ang mga mata. Ngumiti siya ng bahagya at mahinang wika, Li Cheng, ngayon na natanggal na ang lahat ng banta, ang natitirang tao sa steel plant ay kailangang umasa sa iyo para pamunuan sila. Nagbago ang ekspresyon ni Li Cheng. Pinisil niya ang kanyang panga, mabigat ang guilt at determinasyon sa kanyang mga mata.
Hindi, kumain ako ng laman ng tao dati. Kung ako ang magiging leader ng steel plant, walang magiging ligtas. Huminto sandali si Jiang, nag-isip, at tahimik na mungkahi sa kanyang mga kasama, sa ganitong kaso, Brother Li Hongli, ikaw ang dapat mamuno sa steel plant. Nagulat ang mga kasama sa biglaang desisyon. Ngunit bago pa may makasabi, tumango si Mr. Li, oo, katanggap-tanggap iyon. Pagkatapos, idinagdag ni Jiang, si Li Cheng ay sasama sa akin pabalik sa East City. Lumapit siya kay Li Cheng, inilagay ang kamay sa kanyang balikat, at tumingin sa kanyang mga mata, ang demonyo sa puso mo, ako ang magbabantay. Namutla si Li Cheng. Namulat ang kanyang mga mata sa hindi makapaniwalang kabutihan at bigat ng mga salitang iyon.